What's in here? Hey, oh, you are gonna need some tips if you want to kill all these deadbeats. Start by mixing up your weaponry. Can't expect your, uh, all your arms to work for the same. Same on every foe. Mix and match, land lovers. That's what I say. Oh, no. <laughs> Pinata. Try that. Ay! it and looting. Ito ba yon? Hey Ay, bro! Ito ba yun? Bro, Ay, putya kalaban ni Papay. Si, ano, ang pangalan. Ay, gagaw ang putang yun ang tanga ko. Oh my god, at tanga ko. Wait, putang. Ay, yung... <laughs> Nakakati yung mukha ko. Ay, may gagaw. Ay, putang. Ang bobo ko na. <laughs> Ay, may pating. Alis dyan, alis dyan. Ay, baliktad ako. <laughs> <laughs> balik ako na Bali ako sa ano. Tantaga ako. Balik Papunta pala sa kanya. Ito Ay, naman, Steve. ink po tayo. Huh? Ay! Hindi <laughs> ko <laughs> naman tayo na po, Ucha. Kulay black pala, okay. Wawa wow, naman yung isda. Ah! Arami nangyayari. Yeah, dami nangyayari, putang ina. Ay, oo oh, nga pala, yung sito, cute. Hello. Inang kulit ng sitog. Ay, wait pa pala ako. Uy. Ay, bobo! Palagi ko nakakalimutan yung barrel. Uy! Ikaw naman natali ngayon.

Magle-laser beam yan ah. Uy, gagawin na yan. Ay, gagawin, ginagawa ko yung cheese strut ko nun eh. na ba din? Ay, Malik, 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 Enggak no, usah ya. Untung ini <laughs> ini spam. Tayang, <laughs> ayo. Ah, betul. The... Ingat. Saya Pepto Bismol. <laughs> nah, boleh. <abul>. Ah, bus. <laughs> Ekspor dah bus. Tatalah aku. Oh, sih. Okay. Ikan what the? Ay, gagawa daw ang ako dahil sa iyo. Gaboy lang. Bruh. <laughs> <laughs> Utak, idaw. <laughs> At di na ako gumalaw dun. Hindi tinatamaan? Mm -mm, hindi mo siya tinatamaan. Kailangan ko magpalit ng ano. Ay, puta! Akala ko pa Ay, mamamatay na siya. Let's go. Ingat. Uy, gago. Tumunti ka doon. hindi ko tinatamaan. Ba't Ay, puta. <laughs> Ay, gago na pa pari yung laser! Napapari yung laser? Well, technically, it's pink. Ayun, nice. Hey, let's Easy. go. puta, tatama mo pa kami, bobo. Pare. <laughs> May adik sa pari. <laughs> <Be> Bless. Apo. <laughs> Uy, eto. Tapos sa. Tapos sa. Tapos sa. Always taking ten notes to express two notes worth of music. He has no conception of what mean by less is more. I know you agree with me. Go convince that tin eared clock. He won't listen to me anymore. Anyway. Probably because you're old. <laughs> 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 Gramophone. Yeah, Dark Souls map tay. Uy gago. Uy gago. What <laughs> the fuck? Ang dami nangyayari. Oh. No. Ah. Ay gago. Alsa na tayo dire dire Ay, ako pala yung putang. <laughs> ako pala yung buhay. Akala ko yung namatay. Bisit. <laughs> oh my God.

Ay, gagos. na ako. Nagal mo matay. Wait lang. Oh my god! Na-double kita tayo. ako dito. Ay, puta! <laughs> <laughs>

Puta, Sandman. Alam ko, may dadan? coin, may coin tayo pwede mo miss dito. oh, gago na. Boklak. Coin? Pwede tayo uh, miss ng coin? Alam ko may coin. Oh, fuck. Oh, fuck. Watch out. Oh. Ayun. No! Ayun. Miss na oh, atin. We need to die. Diba? Masa uh, Sige, tara. ito. Ay gagawin, di pala ako pwede lumapit Pwede ba maskip natin? Oh my god, oh my god. oh my god. <laughs> <laughs> oh. <laughs> Puta! <mo> Bobo <ba? laughs> Tambo, uy! Tama sa gitna Ay gagawin Ayan! Yun, nakuha! Ah, fuck! Nakuha rin yung buhay ko! Sige, sa mga pan! Sa mga uh, satire! Gago! fuck? <laughs> Ay, okay, eto. Oh, shit. Set. Kailangan natin pilisan dito. Ooh, may Cyclops mo tagina! Puta, go, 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 go! go. May coin misa bulgo. Oh, no. Yan lang. Nasaan na yun? Ako yung ah, punta na kuha natin Ay, para pare pares tayo. <laughs> oh no! <laughs> <laughs> May coin pala dito eh. We got the putang <laughs> oh, A na tiyula <laughs> <laughs> ka Ang bahala sa mga imp dito. Ay gago, anong ginagawa ako? Nakatingin oh! ako sa'yo tapos naka-forward. No. Ganda nung silip uh, niyo. Ay, what? Hindi <laughs> ako tumalon yung input, putang. Bro, putang ina mo. Ay, gago early. Ay, yun ko dyan eh. Ah, shit. Puta, nagis. Nag-check pa ako, buisit. <laughs> oh, no. Nadulas <laughs> ako. Oh, no, kala ko ba ito timeskip ko? Ay, gago, ikaw pa naka-timeskip. skip <laughs> Oh je, shit! oh shit! Aiii, dokken! Auw, Oh shit, Ik kan niet Het Wat de fuck! Zijn Oh my god! Oh my god! Oh! Ik kan ik Chúng ta cần phải hướng dẫn chúng ta. Ôi trời ơi, tôi chỉ nói là hướng dẫn thôi. Nói

Kailangan nantayin si Lokoy Para makita yung next eh Ayun no? Ay, ito ba yung sasabi mo? Go! No! Oh my god! Pagkasay na matay! What? Ano na Nandun na ako sa platform ah.

Talon! Talon! Dash! Oh dash! Oh my dash. god! Ano Ah! Nahulog Talag siya! Talaglag? Oh. <laughs> oh my gosh! Ang intense nun! MDHB Entertainment Wala pa! <laughs> <laughs> <Sino? S> <laughs> <laughs> Pagbukas na ba natin, total? pwede. Sige. Nung oras na rin eh. <laughs> <laughs> Part 2 bukas. Okay.